So guys, andito po tayo sa mamimitas na naman po ng upo. Dahil may mga bunga na naman po, malalaki na. Ayan po.
Kasi na.
Ayan. Huwag naman sa may ano.
Yan na siguro.
Mm-mm. Dalawa.
Ito pwede na ba ito?
Parang gusto pa niya humaba eh. Ito oh. Ang haba oh. Ito. Pwedeng pwede na talaga. Mahaba pala ng ganyang kalaki yan.
Ibang magkaibang puno yan.
Ah.
Iba-iba mga puno yan. Mga binhi.
Dapat yan man lahat ilagay. Tapos ito pa oh. Hmm. Apat. Lima. Kunin mo na yung dalawa doon.
Ito isa na yan, di na.
Kunin mo na, sayang yun. Baka ano na yun, baka nando doon sa dulo.
Ano, may maliit doon.
Gugulang na rin yan.
Ano yun to?
Oo.
Ayan, maibigay kay. <laughs>
Ito, kunin mo na to. Ayan. Anim na piraso lang ang nakuha. Kasi maliliit pa po ito. Oh. Maiksi pa, mga baby pa siya. Ayan pa, baby pa. Oh. Marami pa din siyang namumunga pa rin pero ano, maliliit to. Ayan. Umakyat na dun sa mangga, mangga. Ando doon na yung ano niya, oh. Balag. Ano ba tawag yan? Ano bang tawag yan? Balag ba yan? Ayun. Wala na. Ayos na. Ayan. Ayan po ang napu-, napitas na, napitas niya. Anim na piraso. Ayan.
Thank you for watching. Bye-bye.